Hi mga ateng! So ayan, today is Friday at uwian na naman tayo. Hapon na naman. So ayan, ang pasok pala namin pag Friday ay 9 to 5 p.m. So ayan, alas 5 na ng hapon dito sa New Zealand at maliwanag pa rin. Ayan, medyo umaambon-ambon siya mga ateng. So ayan, ang bilis ng araw, hindi natin napapansin, hindi ko namamalayan na ang bilis lang lumilipas ng araw dito sa New Zealand. So ayan mga ateng, pauwi na tayo dito. So mag-isa lang ako ngayon kasi si Rosemary ay sinundo ng kanyang partner. So mag-isa lang tayong uuwi ngayon. So ang kainaman nga pala mga ateng nang meron kang sasakyan dito sa New Zealand, mas mapapadali yung oras, mapapadali lahat ng gagawin mo kagaya ng sa akin, pagpapasok sa trabaho at pag-uuwi. So ayan, bale 15 minutes drive lang mula sa bahay hanggang dito sa my work. So ayan, ang laki na nabawas sa oras ko, sa pagod ko maglakad or magbike. So ayan, pag naglalakad pala ako, balikan ko is 2 hours. At pag nagbabike naman ako, ang balikan ko ay 1 hour. So ayan, depende pa yan pagka pumunta pa ako sa bahay nila Rosemary. So ayan, ito yung dinadaanan ko araw-araw pagka naglalakad ako o nagbabike. Tapos ayan, kaya dito ako dumadaan kasi kabisado ko na yung daan na to. So ayan, hindi pa ako dumadaan dun sa mga ibang daanan dito kasi nga hindi ko pa siya kabisado at saka medyo busy. Dito kasi hindi masyadong busy yung daan. So kaya dito ako dumadaan mga ateng. So ayan, medyo nasasanay na tayo sa weather dito at saka sa mga, kumbaga naa-adapt ko na yung mga anong tawag dito, buhay dito sa New Zealand. So ito, medyo minsan mahirap kasi mag-isa lang. Ayun. <laughs> Wala na akong masabi. So ayun na nga, nawala ako, na blanco ako mga ate. <laughs> Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. So yung ano pala dito, driving nila dito ay kakaiba kaysa sa Pilipinas. Sa Pilipinas, we drive on the right side at dito naman, we drive on the left side. So ayan, kailangan sumunod sa mga code road dito sa New Zealand. Sa Pilipinas, pwede ka mag-drive ng walang license at pwede ka mag-drive kahit walang sasakyan. Dito sa New Zealand, hindi ka pwede mag-drive nang wala kang license at wala kang sasakyan. Sa Pilipinas kasi, kahit wala kang lisensya at wala kang sasakyan, pwede kang humiram ng sasakyan para makapag-drive ka or kung may pupuntahan ka man dito, pag wala kang license, hindi ka pwedeng humiram ng sasakyan. Hindi ka pwedeng mag-drive. Kasi yung mga sasakyan dito, naka-registered lang sa kung sino yung driver ng sasakyan. So, ayan. Whatsoever happens, so ang mag-shoulder is yung owner. So, ito malapit na pala ako dito sa may bahay.
Na tinutuluyan ko dito sa New Zealand. So ayan, nakita niyo naman mga ateng, napakalinis ang daan. Walang masyadong mga sasakyan. Unlike sa city, kagaya ng Auckland. Yan, sa Auckland, napakadaming sasakyan dyan. So, medyo mahirap mag-drive sa banda dyan kasi nga maraming sasakyan. So, mas na may traffic, gano'n. Hindi kagaya dito na free yung daanan. So, very safe lang mag-drive dito mga ate. Ngayon, basta lagi lang mag-ingat. So, nakita nyo naman to. Sa video ko, naka 1 minute, naka 11 minute lang ako dito. Nakarating na ako ng bahay. So, ayun, ganun lang kabilis. So, ito na nga pala, papasok na ako dito sa bahay na tinutuluyan ko. Ayan, medyo pagod yung boses ko kasi nga nakakapagod talaga ngayong araw. So, ayan, magpa-park na ako dito. At hanggang dito lang ang aking video mga ateng. Salamat sa panonood. See you again on my next video. Bye!